Okay, let's proceed to your Filipino literature. Okay, unang tanong, tungkol ito kay sa kwento na may pamagat Si Akong Ekit. Okay? Sino si Akong Ekit?
Si Akong Ekit ay isang bata. Tapos, mahilig, nakagawa siya ng machine na nanguhuli ng mga daga. Tsaka yung isa naman ng mga ibon. Tapos, wala pa sa bait yung ibon, huli na agad. Kaya, pinis ito ng mga matanda. Tapos, pero hindi niya gusto punta sa paaralan. Parati siyang naglalaro sa creek.
Sapa.
Tapos, pero minsan nahuhuli siya. Kaya, binabantayan na siya. Eh, isang one time, ayaw niya gustong pumunta sa school. Kaya, sa eskwelahan. Kaya, yung ginawa niya, tinago niya yung plow. Ano yung plow sa Filipino?
Araro.
Yung araro sa somewhere in the farm. Tapos, eh, yung tatay niya, hindi umaalis pag hindi niya nakita yung araro niya. Araro, no? Kaya hinanap niya ng hinanap. Eh, sabi niya kay Eke, "Alam mo ba kung saan yun?" Sabi niya, "Alam ko." Tapos, nagsulat siya ng parang isang, ng ibang language. Tapos, nakita nga yung doon yung araro kasi siya naman nagtago. Kaya akala, nangunghula siya. Kaya binigyan siyang ng manok. Ano nga yun ang manok?
Niluto na manok, pesang manok.
Ay, done.
Okay.
Ha?